So ganun pa rin Lodi, wala nang intro-intro, vlog na agad tayo. So magpapapawis nga tayo ngayon mga Lodi kasi malapit na yung aming championship basketball. Para sa third place na lang lalabanan namin Lodi kasi hindi tayo sinuwerte makapasok ng final. So battle for third na lang, pero okay pa rin naman Lodi, kailangan makuha natin yun. So kailangan makabuo tayo ng mga ilang move mga Lodi, kaya magpapapawis tayo ngayon. Siyempre, magpapakondisyon din ang ating katawan para malakas tayo pagka lumaban na tayo ng laro. So kailangan natin Lodi itali ng maayos yung ating sapatos. So tapos na mga Lodi, ready for game na tayo. So yun na nga Lodi, punta tayo dito sa basketball court namin na nasa likod lang naman. Ayun, naghihintay na yung ating mga kalaro mga Lodi. Nauna na sila sa akin. Yan. So yun ang court namin mga Lodi. Nandiyan na lahat ng ating kabasketball. So yun, magwa-warm up na tayo mga Lodi. Shoot-shoot muna tayo mga Lodi para makakuha natin yung pulso natin sa shooting. Yun, nakakuha na naman bola si Lodi. So, unang tira Lodi, sablay. So, isa pa. Subukan natin mag-drive Lodi. Tingnan natin kung kaya natin mag-drive ng maganda-ganda. Yung Lodi, may sumabay pa. Nako, panisana. Kaso, yung Lodi, hindi pumasok. Kailangan talaga mag-practice ng maayos. So, natapos na nga yung game namin mga Lodi. So, nanalo tayo ng isa. Kaso nadalawahan tayo ng una. Medyo hindi pa natin nakukuha yung rhythm natin. Pero kahit paano, nanalo tayo ng huli. Pagkatapos nga Lodi ng practice, uwi na tayo kasama sa legendary bike. Ngayon, hindi na natin nalimutan yung ating legendary sunglass. Talagang tirik na yung araw mga Lodi kasi natapos kami almost ten o'clock na. So padyakan na tayo mga Lodi pa uwi. Ngayon, wala nang katraffic-traffic dito Lodi. Dahil Sabado naman ngayon. Kaya masarap pumadyak mga Lodi. Kaya chill-chill lang tayo sa pagpapadyak mga Lodi. Yung gusto pang mag-exhibition sa Lodi. So yun Lodi, nakikita nyo naman yung daan. Talagang dire-diretso ang ating pagpapadyak. Walang traffic, hindi katulad nung unang madaan tayo dito nung tinanghali rin tayo ng Biyernes. Talagang dikit-dikit yung sasakyan, halos hindi tayo makausad. Pero ngayon mga Lodi, maganda na ang daan ngayon Lodi. Wala nang traffic. Although may mga sasakyan pa rin, pero tuloy-tuloy lang yung ating padyakan mga Lodi. So, napakainit na nga Lodi, tirik na tirik na ang araw. Kaya nagmamadali na tayo makauwi. Kasi masakit na sa mata, mabuti na nga lang at suot-suot natin yung ating legendary na sunglass.
Sana all.
So, minadaanan tayo mga bulaklak mga Lodi, oh, napakaganda dyan sa gilid, oh.
Yun mga Lodi, nakita nyo naman yung sunglass natin. Talagang napakalaki ng pakinabang sa atin kasi natatakpan yung ating mga mata dahil panggabi nga tayo, medyo puyat.
Hindi totoo yan.
Pero dahil sa sunglass na yan mga Lodi, hindi tayo masyadong nasisilaw.
Pwede na!
So pagdating nga dito Lodi sa pinaka highway, yung sa Road, tignan mo naman, medyo marami rin sasakyan pero hindi talagang traffic. Tuloy-tuloy ang usad ng mga sasakyan kaya makikisabay na rin tayo mga Lodi. Yan, mukhang hindi pagod si Lodi pero kahit ganyan yan si Lodi, okay naman dahil nakapagpapawis na tayo ng basketball. Yun. Sarap pumadyak mga Lodi, lalo na pagka ganitong maaga pa. Yan oh, nakakondisyon si Legendary Bike. Kaya magandang maganda ang pagpapadyak natin. So andito na nga tayo mga Lodi sa lugar namin. So maya maya lang, sigurado makakarating na tayo sa bahay. So kahit dito sa amin, walang ganong traffic mga Lodi oh. Si Sabado. So yun na lang mga Lodi, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang ating pagbablog. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Good day mga Lodi. Babush!